Hi guys, good morning. This is Rusdride. So si Poco, ayan, kitang-kita nyo, walang kadena ngayon si Poco. Tinanggal ko, lilinisin natin dito. And then, punta tayo kay Doc Steve dun sa Motoman Garage. So meron siyang device doon or meron siya doon ginagamit na bucket na merong ultrasonic. So pakita ko lang sa inyo to, tinanggal natin yung chain natin kasi sobrang ingay niya. Hindi ko alam kung ano yung reason. So nilapitan tayo ni Doc Steve. So punta tayo dun guys, samahan niyo ako and papakita ko sa inyo yung pinagbabara ng ating kadena. Alright, so nandito tayo kay Doc Steve. So ito yung kanyang motor na Mio Salty na converted ng 254cc. So andito tayo ngayon. So may ginagawa siya ngayon na motor. Palit ang gilid. <clears throat> Yan si Doc Steve. Yan. So ito yung guys, sinasabi ko sa inyo. So nakasalang na siya. Oh, wait. So ayan guys, so ito yung ginagamit niya, digital ultrasonic cleaner. So andun yung ating chain sa loob. So umiinit yan, tapos may vibration na nangyayari. It's too hot daw. So ayan guys, pinasilip ko lang sa inyo, andun yung ating kadena. So again guys, this is Rusdride and si Doc Steve. And ciao!